Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo Birada Ko. Okay, bago po tayo mag-umpisa, binabati muna po natin ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na mga Epifanio supporters, maging ating minamahal na mga kababayan sa abroad na lagi po nating nakakasama. So, bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, ako po ay mayroon pong munting kahilingan. So, dahil nga po sa kami po ay umalis na doon sa aming tinitirhan, dahil nga po sa may nag-trader po, dahil nga po sa siguro naakit sa pera, no? So, ngayon po kami po ay pansamantalang walang matitirhan. So, ako po ay lumalapit at kumakatok sa puso po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa abroad, mga solid PBBM, na sana po ay matulungan niyo po ako sa sitwasyong ito sapagkat walang-wala po talaga. Totally zero balance po dahil hindi po namin nadala yung mga gamit namin dahil po sa, yun nga, na nandyan na yung mga kalaban, hindi na naka-prepare para dalhin pa yung mga gamit. So totaling walang walang wala po talaga. Kaya sa sitwasyon pong ito, need ko po talaga yung tulong ng ating mga kababayan. Need ko po talaga yung tulong ng ating mga kaisa, lalong-lalo na yung mga supporters po ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. So, dito po sa ating screen yung ating GCash. Sana po doon sa mga kababayan natin, sa sitwasyong ito, huwag niyo po sana akong iwanan. Huwag niyo po sana akong kalimutan at sana po ay magkaisa pa rin po tayo sa ganitong sitwasyon. So, okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ako po ay magbibigay ng reaksyon tungkol po dito sa naging mensahe po o mga naging sagot po nitong ni Imee Marcos sa interview sa kanya ng TV5, kung di ako nagkakamali. TV5 po yung nag-interview sa kanya. So, dito po sa ating screen, gusto ko pong panoorin natin yung kanyang mga naging sagot doon sa mga tanong sa kanya. So, eto't panoorin po natin mga kababayan.
Bakit itim yung ginamit sa endorsement sa inyo? Hindi po ba negative na dating, parang pagluluksa?
Eh yun na nga, sabi ko nga, eh, bakit nga ba itim? Eh siya nagpupumiglas na talagang kinakailangan itim. Pagkat ang sabi niya, nagluluksa ang bansa at maraming naghihirap, gutom na ang sikmura, gutom pa sa hustisya.
So, tingnan nyo ha, ang sabi niya po dito, mga minamahal ko mga kababayan, Si Sara daw talaga yung pumupimiglas, kung di ako nagkakamali. Sa madaling salita, siya yung may gusto. No, dahil yung mga kababayan daw natin gutom na sa kahirapan, gutom pa sa hustisya. 'Di ba? So, ngayon, Sara Duterte, bakit hindi naging ganito yung iyong naging ano noon, advertise o ano, tawag nito, ano bang maitatawag itong kanilang ginawa, political advertise. Yan. Political campaign. Yan ba tawag doon? So, bakit hindi ganito ang ginawa mo nung tumatakbo ka ng Vice President ng bansang ito? Gayong alam mo na mayroon 30,000 na naghihintay ng hustisya. Ba't hindi mo ginawang ganun yung advertise mo o IMEE Marcos, bakit hindi ganito yung ginawa ninyong dalawa na advertise o commercial, palagay na lang natin. Noong panahon na ang mga Pilipino ay gutom na gutom dahil sa pandemic. Ha? Habang ninanakawan ni Michael Yang at ng tatay ni Rodrigo ni Sara Duterte itong bansa natin sa pamamagitan ng Pharmally. 'Di ba? Mukhang mas bagay yata noon na yan ang ginawa ninyo. Mas bagay kasi mas ramdam, mas nakikita ng taong bayan ang kahirapan noon. At mas nakikita ng taong bayan yung kawalan ng hustisya. Tama ba ako mga kababayan? Yung panahon na yun, yun ang dapat magkaroon ng ganong advertise. Kasi ultimo yung mga kabataan na naglalakad lang sa kalsada, binabaril. Ultimo yung batang nakaupo, natutulog sa loob ng bahay, binabaril. 'Di ba? Ultimo yung mga taong walang kaalam-alam na sa loob ng tahanan, pinapasok, binabaril, ninanakawan pa nga, tinatakot pa nga. 'Di ba? Kung pag-uusapan natin ay gutom, mas nagugutom ang mga Pilipino ng panahon ng tatay mo, Sara Duterte o IMEE Marcos. 'Di ba? Mas gutom tayo noon. Dahil kahit gusto nating igalaw yung ating kamay, gusto nating gamitin yung ating lakas, isipan, yung skill, hindi natin magawa. Dahil bawal lumabas. 'Di ba? Bawal lumabas. Bakit? Kasi daw may COVID. 'Di ba? Walang problema. Kasi sabi niyo may COVID. May ginawa ba yung gobyerno noon para maibsan yung kagutuman ng mga Pilipino? Wala. Yung iba nagbenta na lang ng lupa. Yung ibang mga mananagat, binenta yung kanilang mga sasakyan dahil sa wala na silang makain. Dahil noong mga panahon na yon, usong-uso yung korupsyon.
Ibababa ni Duterte dun sa mga kaalyado niya yung tulong niya na 10,000 kada isang pamilya na dapat ay nasa 20. Pagdating dun sa mayor, ibababa sa kapitan, 3,000 na lang. So usong-uso yung korupsyon. So kung ihahambing natin yung kaitiman ng sitwasyon noon at ngayon, mukhang mas maitim noon. Napakalayo sa kulay ngayon. Tulad po ng sinabi ng ating tagapagsalita, Claire Castro, na hindi man ganun kaputi, pero papunta na tayo doon. Pero kay Duterte, kasing itim ng alketran yung buhay ng mga Pilipino noon. Kasing itim ng sitwasyon ng kasing itim ng alketran yung sitwasyon, yung sitwasyon ng mga Pilipinong naghihikaos, umiiyak, nagdurusa. 'Di ba? Dahil nga sa gutom eh. Maraming nagpapakamatay noon eh. Pero ngayon, walang Pilipinong nagpapakamatay ngayon dahil sa gutom. Bakit? Maraming paraan. Marami silang nagagawa. Kasi malaya na ang mga Pilipino sa kasinungalingan. Malaya na ang mga Pilipino sa katarantaduhan, kahayupan, at syempre, mas malaya na ang mga Pilipino sa mga kriminal na nagkalat sa lansangan dahil sa utos ni Rodrigo Roa Duterte. So ito, tuloy ho natin mga minamahal ko mga kababayan.
Hindi natututukan ang sadyang problema ng ating bansa.
O hindi daw natututukan yung sadyang problema daw ng ating bansa. Kaya pala, yung mga lupa na hindi binigay ni Rodrigo Roa Duterte sa mismong lugar niya dyan sa Davao City ay naibigay na ng ating mahal na Pangulo. Na isa sa pinakamalaking problema din ng ating mga kababayan na gusto nilang magkaroon sila ng lupa na hindi binigay ni Rodrigo Roa Duterte na ngayon ay inaward sa mga taga Davao. Hindi ba kayo nahihiya mga taga Davao? Yung lupa, taga dyan kayo. Hindi minsan hindi kayo nabigyan ng lupain ng mga Duterte, pero ang aming mahal na Pangulo na hindi taga Davao, inuna niya kayo, inisip niya kayo, binigyan niya kayo ng mga titulo, binigyan niya kayo ng mga lupain na masasabi niyo sa inyo na ngayon. Diba? O, sabi ni Imee Marcos, hindi daw natutugunan yung problema ng ating bansa. Talaga lang ha. Noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte, lahat ng pangangailangan ng Coast Guard, hindi niya binigay. Pero ngayon, lahat ng pangangailangan ng PCG, binibigay ng ating mahal na Pangulo. Lumilibot ang aming mahal na Pangulo sa lahat ng lugar, sa lahat ng probinsya para lamang malaman Para lamang makita, marinig yung hinaing ng taong bayan. Paano sinasabi mo, Imee Marcos, na naghihirap at hindi natutugunan? Huwag kang sinungaling, napakasinungaling mong gaga ka. Kung gaano kaitim yung ginagawa niyong background, bagay na bagay sa pagmumukha ninyo ni Sara Duterte at ng mukha mo. Mukha kayong mangkukulam, mukha kayong zombies. Ha? Sa totoo lang, o ito, pakinggan pa natin yung sinasabi nitong mangkukulam nito.
Hindi nasusolusyonan, kaya maraming problema, ang korupsyon, bumalik na naman tayo.
Uy, ang korupsyon daw, bumalik na naman daw tayo. Kaya pala, alam mo, Imee Marcos, kung talagang lumala ang korupsyon ngayon, di sana hindi hinayaan ng aming Pangulo na ma-impeach yan si Sara. Ha? Eh di sana, lubog pa rin ang Pilipinas sa pagkakautang. Diyan ka nagkakamali. Ang Pilipinas ngayon umaangat na. Ha? Bawal na ngayon ang korupsyon, kaya nga mismong si Sara eh. Dahil bawal nga ang korupsyon, mismong si Sara na kaibigan, partner, katim ng aming mahal na Pangulo, hindi niya pinanghinayangan na ma-impeach o panagutin sa kanyang pagnanakaw. Kasi bawal na nga ang pagnanakaw. Bawal na ang pangungurap. Paano mo nasabi na lumala? Hindi lumala. Nagkakaroon na. Ha? Nagkakaroon na ng kapangyarihan ang batas sa mga korap na mga katulad ng partner mo na si Sara Duterte. Ha? Bawal ang korupsyon ngayon, Imee Marcos. Baka hindi mo alam. Ha? Baka hindi mo alam.
Diyan sa mga krimen, intindihan. Kaya para sa kanya, luksa daw. Nag-iisip nga kami ng maigi kung paano gagawin, pero nagawa naman ng paraan at yung itim eh simbolo na ipaglaban ang tama, itama ang mali.
Ang simbolo daw ng itim, simbolo daw ng tawag nito, ibalik natin yung sinabi niya. May sinabi kasi siya dito, mga minamahal ko mga kababayan eh. Sabi niya dito,
Paraan at yung itim eh simbolo na ipaglaban ang tama,
oh, yung itim daw simbolo na ipaglaban daw yung tama. Yun yung sa kanya. So pero sa atin naman mga anak ng Diyos, yung puti, yun ay simbolo na ipaglaban ng tama. Sa kanya, baliktad, ang itim ay simbolo daw na ipaglaban ng tama. Ba, grabe ah. 'Di ba? Nakikuha ninyo? Sa atin na mga totoong may Diyos, ang puti ay simbolo na ipaglaban ng tama. Pero kay Sara baliktad, ang itim ay simbolo para sa kanya. At yun ay pagluluksa daw. Talaga magluluksa ka. Yung itim na yan, gusto kong sabihin sa inyong dalawa, mga Mga ano kayo, mga tulongges kayo, na ang simbolo ng itim, yan ay simbolo na kayo nga ay mga demonyo. Ha? Kami mga Pilipino, alam namin ang gumagamit lang ng itim, yung mga demonyong tao. Katulad din yung dalawa, ni IMEE Marcos at ni Sara. Hindi nakatakataka kasi mismo si Sara na nagsabi na walang Diyos. Kaya hindi gagamit ng puti yan. Ha? Hindi gagamit ng puti yan. Biro mo ha, may sayad talaga sa utak. Simbolo daw na dapat paglaban ang ano yung sabi niya kanina, nalilimutan ko yung sinasabi nito ni ano eh. Oh, sabi niya,
Na ang sikmura gutom pa sa hustisya. Hindi natututukan ang sadyang problema ng ating bansa, hindi nasusolusyonan. Kaya maraming problema, ang korupsyon, bumalik na naman tayo diyan sa mga krimen, intindihan. Kaya para sa kanya, luksa daw. Nag-iisip nga kami ng maigi kung paano gagawin, pero nagawa naman ng paraan at yung itim eh simbolo na ipaglaban ang tama,
Yung itim ay simbolo daw na ipaglaban ng tama. Tanga! Ang itim ay simbolo na ipaglaban ng kasamaan. Ganun yun. Ipaglaban ang pagnanakaw, ipaglaban yung kasinungalingan, ipaglaban yung pagiging mangkukulam mo, IMEE Marcos. Ikaw lang yung naghahanap ng ikaw lang yung gumagamit ng simbolong itim na ang layunin ay kabutihan. Tanga! Ha? May sayad na talaga kayo sa utak, lalong-lalo ka na, IMEE Marcos. Kitang-kita yung pagiging mangkukulam mo. Ha? Mahilig ka talaga sa itim kang gaga ka. Talagang mangkukulam ka ngang buwisit ka.
tama ang mali.
Ma'am, sabi nyo, madalian lang tong shoot na to, no, nung pag-uwi nyo.
Totoo, oo.
Ma'am, I need to ask directly, ito po ba ay resulta or sort of reward ni VP Sara sa inyo after the series of hearings that you conducted about the ICC arrest of his father? Reward po ba ito o paano ba?
Ay, hindi ko naisip yun. Hindi rin niya naisip. Talagang nag-uusap na kami noon pa. Sabi niya, tsaka na ang mga ngampanya, ayoko nang umikot nitong eleksyon na to. Pero yun
O, tingnan mo ha. Dito pa lang nagsisinungaling na po si Sara. Ayaw mo na daw ni Sara Duterte na mangampanya. Ayaw mo na daw niyang umikot sa eleksyon na ito. Itong eleksyon na to. Pero nung nakarang araw lang, binlag natin. Galing siya ng Samar. O, Northern Samar, papunta ng Catbalogan, papunta na ng Tacloban. Nangampanya siya, nakarating pa nga siya ng nakarating siya ng Calbayog. Nakarating siya ng Tawag nito, Tarangnan. Oh, nakarating siya na, alam mo mga minamahal ko mga kababayan, napakalaking kasinungalingan. Lahat na sinasabi nila puro kasino. Dito pala tatamaan na si Imee Mangkukulam eh. 'Di ba? So ibig sabihin, sinungaling si Imee, si ano dito, si Sara. Ayaw muna daw niya maglibot. O ayaw niya maglibot kasi gusto niya yata mag-stroll o mag-ano, o, 'di ba? So ito yung sinasabi natin mga kababayan, wala tayong aasahang katotohanan sa dalawang lokal-lokal na to. No? Ito tuloy pa natin.
Nung pabalik niya sa Hague, inutusan yata sila ni Senator Robin, ni Presidente Duterte ng mga kampanya at tulungan ng mga kasangga. Yun ang nangyari. So palagay ko, eh, marami namang nagpapasalamat. Ako higit sa lahat, walang mapaglagyan ng saya, pasasalamat at karangalan sa aking puso. Simulat sapul, kaming dalawa naman talaga magkaibigan. At kahit papano, aminado ako na naipahamak ko siya dahil hindi ko naman alam na mangyayari ang ganito. Kilala niya ako, kilala ko rin siya, kilala namin ang isa't isa, hindi nagbabago ang pagtanaw ko ng utang na loob at paghanga sa pananatili niyang may tiwala sa akin. Kaya eto,
Ano daw? Pananatiling may tiwala sa akin? Si Sara. Alam niyo, mas, ito <coughs> para lang malaman ninyo. 99% po ng mga supporters ni Digong nyo, walang tiwala kay Imee. Dahil tulad nga sinabi ni Roque, Marcos pa rin to. No? So, sa totoo lang, mas malapit-lapit ang katotohanan kasi tinanong nga kanina eh, si Imee kung ito ba ay reward dahil sa ginawa mong ano doon sa Senate hearing. Ayaw niyang aminin. Ayaw niya, hindi daw inisip ni Sara, hindi daw inisip. Kaya maniniwala kayo? Hindi nila inisip yun. Eh, may mga isip sila eh. Yung walang isip siguro ang hindi makakapag-isip nun. 'Di ba? So, may pag-uusap yan. Sino ba namang magnanakaw ang magsasabi, oo, ninakaw ko to. 'Di ba? Sino ba naman ang gagawa ng gano'n sasabi, oo, pinag-usapan na namin yan na kapag ginawa ko to, ginamit ko yung ano. Eh, tatamaan siya kay Chiz Escudero kapag inamin niya na yung kanyang ginagawa doon eh dahil para lang ma-impress sa kanya yung mga DDS supporters, maging si Sara Duterte. So hindi niya aaminin yon. Expected na natin yon mga tsaka politiko ito. Politiko itong si Imee Marcos. Ito yung uri ng politiko na talagang masasabi mo talaga na wais, mautak, magulang, sinungaling, lahat na sa kanya na. So, Baliktarin na lang natin. Sabihin na lang natin, isipin na lang natin yung sinabi dati ni Ka Percy Lapid na kapag itong mga ito ang nagsalita, baliktarin natin. Pag sinabing hindi, oo yan. Di ba? So, naturally tatanggi niya. Pero dito natatawa ako. Sabi niya, wala daw mapaglagyan yung kanyang tuwa. Piste. Di ba? Mga kababayan, wa kunoy kabutangan ang iyahang kalipay, no? Yawa gyud ning klase na pagkaigsuon. Masasabi mo talaga na kung yung kapatid niya nagawa niyang traidorin, tayo pa kaya? 'Di ba? So mga kababayan, papayag ba kayo na magkaroon tayo ng isang leader na traidor? Kung nagawa niyang traidorin, kung nagawa niyang mas kampihan yung kanyang kaibigan kaysa sa kanyang pamilya, mas magagawa niyang magtraidor. Mas magagawa niyang kumampi, magsinungaling, magtakip ng kasinungalingan para kay Sara Duterte. Ang tunay po na kaibigan ay walang iba kundi ang ating mahal na Pangulo. Bakit? Ganito. Ang ating mahal na Pangulo ay tunay na kaibigan ng ano? Ng katotohanan, ng batas. Paano ko nasabi? Kasi kung siya ay tunay na kaibigan ni Sara, ha? Hindi niya ilalaglag o hindi niya ipapakulong o hindi niya hahayaang ma-impeach ito. Alam niyo kung bakit hindi siya naging tunay na kaibigan ni Sara? Kasi naging kalaban si Sara ng batas. Naging kalaban si Sara ng katotohanan. Naging kalaban si Sara ng mga Pilipinong naloloko niya. Ngayon, siguro hindi niyo nakukuha pa. Ang ating mahal na Pangulo ay tapat. Kahit kanino, kaibigan man, sa Diyos man, sa batas. Alam mo kung bakit niya hinayaan na ma-impeach si Sara? Kasi ayaw niyang masira yung tiwala ng taong bayan sa kanya. Ayaw masira ng ating mahal na Pangulo yung tiwala ng taong bayan sa kanya. Mas pinili niyang mawala yung tiwala ng mga Duterte sa kanya na gumagawa ng kasinungalingan, pagnanakaw, panloloko sa taong bayan, kaysa masira yung tiwala ng taong bayan sa kanya. So, ibig sabihin, sa kabila ng siya ay merong utang na loob sa mga Duterte, hindi niya yun inisip. Yes, isusumbat sa kanya yun. Pero hindi niya yun inisip. Mas binigyan niya ng halaga yung tiwala o yung tiwala ng taong bayan sa kanya. Tama? So ngayon, saan kayo? Sa ginawa ng ating mahal na Pangulo na pagiging tapat sa mga Pilipino, sa batas, sa Diyos, o yung kanyang ginawang, o anong gusto ninyo na siya ay maging tapat lamang sa mga Duterte? Magiging protektor ng pagnanakaw ni Sara Duterte. Di ba? Kung ako tatanungin ninyo, mas gugustuhin ko yung ginawa niya na hinayaan at hindi niya pinrotektahan si Sara sa pagnanakaw nito sa pera ng taong bayan. At yan ay masasabi talaga natin karapat-dapat lang na maging leader sapagkat hindi niya tinignan yung kanyang utang na loob o personal na utang na loob. Ang kanyang tinignan yung utang na loob niya sa mga Pilipinong nagtiwala sa kanya. So, Mga kababayan, ito pong ginagawa ni IMEE Marcos at ni Sara Duterte, sasabihin ko na po sa inyo, ito po ay gawain lamang ng mga politikong desperada na. Ha? Desperada na. So alam naman natin ang katotohanan, ibang-iba ang sitwasyon natin kaysa noon. Ngayon, gumagawa po ng kadramahan itong luka-luka, itong gaga, itong punyeta, traidor, siraulo, gagong senator na si IMEE Marcos. So wag po tayo maniwala dito dahil kung adik po nilang ituring ang ating mahal na Pangulo, mas adik naman po to at halatang nagdodroga. Ay, hindi ko nga alam, baka araw-araw to nagdodroga kasi mukhang praning eh. Kitang-kita po sa pangangatawan ni IMEE Marcos na baliw na to. Baka ito, nakikita ko, baka ginagatas niya na o ginagawa niya ng pangkape yung droga. Dahil kitang-kita po sa kabaliwan eh. Kitang-kita sa kanyang katarantaduan, sa kanyang galawan. Ikaw ba naman, alam na alam mo ang katotohanan, sasabay ka kay Sara Duterte. O, di ba? O sa kagustuhan niyang i-endorse siya ni Sara Duterte, kahit hindi naman totoo yung gagawin nilang ano, ayun, pumayag na lang siya. Ganito kabaliw tong kapatid ng ating mahal na Pangulo. So, kaya nga tanong ko sa inyo, papayag ba kayo na magkaroon tayo ng isang senadora na masasabi talaga nating praning si Raulo? 'Di ba? So, ganun pa man, kahit po anong sabihin ni IMEE Marcos, ibang-iba po yan sa nakikita ng mga Pilipino. Kaya may salita po sa Bible na mahirap paniwalaan yung salita lang. Kailangan yung gawa. So nakikita naman ho natin yung gawa ng ating mahal na Pangulo, yung kanyang mga, 'di ba? So kung sinasabi ni IMEE Marcos na laganap na daw yung corruption, hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. Ngayon po lahat, totally, nasa sinusurveillance po yan. O inaano po ng ating mahal na Pangulo kung anong departamento yung merong mga kababalaghan na ginagawa. Lahat po sila, takot sila ngayon. Kasi ang una nilang iniisip, kung si Sara Duterte nga, hindi nagdalawang isip ang ating mahal na Pangulo na ilaglag sa kanyang pagnanakaw, yung mga departamento pa kaya na ang nagtalaga ang ating mahal na Pangulo. Natural lahat yan, takot. Isipin nyo na lang, kung si Sara Duterte nga, hindi nagdalawang isip ang ating mahal na Pangulo na turuan ng leksyon, parusahan sa kanyang pagnanakaw, yung mga departamento pa kaya ng ating bansa. Kaya malabo yon. Kaya hindi po totoo yung sinasabi nito ni IMEE Marcos na laganap na ang korupsyon. Noon, nung panahon ni Rodrigo Roa Duterte, laganap ang korupsyon, laganap ang panloloko, laganap ang pagnanakaw, laganap yung pagtatraidor sa bansang ito. Alam na alam po yan ng mga Pilipino. So, ganun pa man, hanggat nandito po tayo, tayo po'y patuloy na magsasalita sa katotohanan at patuloy na makikipaglaban para po sa mga Pilipinong nais lokohin, gaguhin ng mga politikong katulad po ni IMEE Marcos at ni Sara Bulate. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.